Welcome po muli, mga kayormi. Gagawa tayo ngayon ng embutido. At ito po ang ating mga gamiting ingredients. Ito yung ating pork giniling, yung kinayod na carrots, chopped sausage, pickles, pineapple, raisin, onions, bell pepper. Gagamit tayo ng liquid seasoning, black pepper powder, salt. Gagamit tayo ng breadcrumbs, flour, and then the fresh egg. Pagsasama-samahin lang natin ito. Paghaluin natin ng maigi. Pagsama-samahin na natin to. Buhos na natin lahat.
Paghalo-haluin lang natin. Lagyan natin ating breadcrumbs. Yung ating flour. This time, i-mix ko lang to ng maigi hanggang sa totally mag-incorporate lahat ng mga ingredients. Then tutuloy na tayo sa pagbabalot. Pisilin lang natin magkabilang dulo nito, sabay ikot para mag-lock ito. Ikutin lang ng ikutin hanggang sa humigpit ito, kagaya niyan. Ayan oh. So, gagawin lang natin ng proseso na to hanggang matapos natin lahat yan. Ito na, nabalot na natin lahat. Ready na to para i-steam. So, papakulo muna tayo ng tubig, i-steam natin. Ito na, dito natin ito i-steam. So, lulutuin natin to at least 1 hour. After 1 hour, ito na, nahango na natin. Luto na pagkatapos ng isang oras natin in-steam. Kailangan lang natin mga kayorme, palamigin natin to ng 1 hanggang 2 oras. Mas mainam itong i-serve na malamig. Okay, balikan na lang natin. Okay, malamig na ito at pwede na nating i-slice. Siguraduhin lang natin na palamig muna natin para hindi siya maghiwalay pag hiniwa. Kasi may tendency kasi yan na maghiwalay, hindi siya malamig. So, gagawin lang natin yung proseso na yan.
So, ito na ang ating embutido, ready to serve na ito.
Habang ginagawa ko ito, please subscribe kung nagustuhan nyo itong video ko. And please pakipindot na rin ang bell button para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang videos na i-upload. Thank you very much. Ito na ang ating finished product ng pork embutido. Thank you for watching.
Okay, pwede na tayong i-serve ito.